Nagbabalik ang Rise and Shine Pilipinas, pangungunahan ni Pangulong Ferdinand R. Marcos Junior ang ika isang uh, ang job fair sa S M X Convention Center sa Pasay City na bahagi ng pagdiriwang ng Labor Day ngayong araw. Higit isandaang mga employer at mga kilalang kumpanya ang lalahok sa job fair na magbubukas ng higit labing apat na libong trabaho. Bahagi din ng selebrasyon ang pamamahagi ng kabuhayan sa mga organisadong unyon ng manggagawa, gayon din sa mga magulang ng child laborers at mga biktima ng paglabag sa human rights. Bibigyan din ng ayuda ang mga benepisyaryo ng TUPAD. Samantala, umapila naman ang Malacanang na huwag bigyan ng malisya ang handog na free rides ng M R T at L R T ngayong Labor Day.
Ang May one po kasi, International Labor Day po ito. Hindi naman po natin pwedeng ibigay ito sa mga manggagawa sa December. So tama lamang po sa panahon kung kailan dapat sineselebrate po ang Labor Day, doon lamang po natin ibigay.